Aya, Aya, ano mga pagkain na kinakain mo nung nagre-review ka?
Wala, ang comfort food ko talaga noon ay ano, noodles na may egg. <laughs> Kasi short yung budget. <laughs> Pero pag ano, mga food for the brain ay mga cashew nut, char, pag walang budget, peanuts. <laughs> Sir Ja, anong comfort food mo nung nagre-review ka?
Ang comfort food ko talaga nun, yung donut sa 7-Eleven. Pero kapag nag-aaral ako kapag gabi, gusto ko kumain ng peanuts o kaya almond para good for the brain.
Oh my
And of course, dessert. Ganyan. Generals, Generals.
Yes, sir.
Anong mga comfort foods mo na nagre-review ka?
Siyempre, favorite ko ng milk tea. Dapat tuwing nagre-review ako, dapat may milk tea. <laughs>
Sara, Sara.
Ay.
Ano mga comfort foods mo na nagre-review ka?
Siya. Ay.
Parang di mo.
<laughs> Hindi, kung ano lang gusto kong kainin. Talaga. Mostly mga liempo, ganyan. Reward ko yun. <laughs> Reward ko sa sarili ko yun. Kapag ka nakapag-aral ako ng goal ko for the day, kailangan may karapatan akong mag-deserve. Ganon.
Joby, Joby, anong pagkain ng mga kinakain mo nung nagre-review ka?
Milo. <laughs> Hindi ko kaya. Hindi ko kaya sumagot. Milo po. Food for the brain, Milo.
Bea, Bea, ano mga comfort foods mo nung nagre-review ka?
Nung nagre-review ako, tatlo lang. So, number one is matcha, green tea, kasi maganda siya sa utak. Number two is dark chocolate. At number three, of course, peanut or mani.